Daw si ano eh. Ayayin niya daw si pare.
Dahil dyan, extend kami hanggang eleven.
Yan! Mabuhay yung bagong kasal! Nagkatuta na ba kayo?
Happy birthday.
Wait. Pare daw tayo kumante. Lakas kumain ng spaghetti, ng pansit eh. <laughs> Maligayang bati sa iyong pagsilang. Kiss! Yan! Ah, buhay pa. Tumutuka pa, tumutuka. <laughs> Eh ano, request si parin dati, oh. Nakapagbigyan, oh. Masarap pa nga yun sa nire-request namin ketchup, eh, mayonnaise. Ay, ano ba yan? Ako. Bakit sa wala si paring Frankie? Hinahanap pa rito, oh. Hinahanap pa Frankie nito, oh. Uh, pet lover daw siya, kaya hinahanap. Isa lang, tunggay mo lahat. Isa lang. Happy birthday, pare. Pwede ka na matulog. Kung ano ang dahilan. Napakasarap pa, pare, no. Kinakanta sa inuman yung kopo mo.
Wala ka namang napatunayan.
Yun, no?
Kahit nag-aaway, hindi
Paring Ubas, papalitan ka na raw ni A C. <laughs> Gumawa pa ng issue, eh. No? Paring Ubas, papalitan ka na raw ni A C. Hinaan lang po, hinaan. Okay po, po. Salamat, salamat. Salamat, bossing. Eh, paano naman eh? Kay Daga to order ng pa. May kukup eh. Shoutout kay Daga.
Uy, paring Medium, tagay ka rin. Alright, cheers.
Cheers, cheers! Bottoms up, bottoms up! Oh, ano nangyari? Kala ko bottoms up!
Kalimutan.
Lang ako laging lumalalay. Di lang tayo.
Pare, si Gerard nga pala.
What? Pati si Perla kasama mo na? Pare, happy birthday! Hindi man ako magwagi ngayon sa kainuman mo eh. At least, na, na, pati ngumiti oh, dyan na dyan oh. Oo, pare. Pare, no.
Alam lokohan.
Ha, John Ray? Ginawa mo yun?
Yo, kinakausap yung pader, nakatalikod.
Ah, ah baka maka sa cellphone.
Hindi ko alam kung may kausap sa cellphone o ano.
Oh.
Hindi eh.
Magkakagalit na naman kayo. Pinamalita mo na naman eh, siya na.
Hindi, hindi naman nakaganon pare.
Nanghiram ng, nanghiram na naman eh ka ng brief. Hindi, malay mo, naka-earpod.
Hindi na ganun. Basta nakatalikod. Tapos eh, kinakausap, nakas, nagsasalita sa pader, kinakausap yung pader.
Tarara.
Sabi ni Toto, uy, di ko pondo yan ah.
Ma. Pati kaliwa. Kaliwa, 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 kaliwa. Mahilig pala ito sa paa.
Hour after hour, day after day, every lonely night.
Chiquitita, yung may tinitugtog ko. <laughs> Chiquitita, paborito ko nga po.
Para kay tita.
Ay, clothing niya, clothing niya.
Tingnan daw nila.
Magkano, magkano? Saan yung store? Saan pala yung store? Oh, page na lang, page.
One step.
Pare, wag ka na kukuha ng tao na di ibang pangalan.
Ay, clothing niya, clothing niya.
Tingnan daw nila.
Magkano, magkano? Saan yung store? Saan pala yung store? Oh, page na lang, page.
One step.
Pare, wag ka na kukuha ng tao na di ibang pangalan.
Buti pa si Hillary, hindi tumataba eh.
Ang alas dose ka lang. Eh hanggang eleven thirty lang kami. Eh di pa paano eh, mauna na kami. <laughs>
Salamat sa pagpunta.
Eh, no, punuan mo. Eh ako magtatagay ng puno niya, bahala ka. Marami, pasensya ka na. Nagre-reklamo si ano, sinusop-sop lang. Ito lang daw eh, paki, papupulutan niya kay pare Toto. Dumating na nga po pala yung nagtagumpay kagabi. Ayan nga po pala yung nagtagumpay. Ayan po yung nagtagumpay kagabi. Napagaling no. Nung kasama yan sumayaw.
Ganito yung technique ni Parang Beejam. Pagkakita ng bill, Tayo na ni S J, matibay talaga to guys.
Si Jojo, puro ganyan na lang si Jojo eh. Pare, tinatanong ko si ni paring A C kung ikaw, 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 ikaw kasi paring Eli talaga ang pinaka-founder ng B M S. Kaya natin, history yan, alam mo yan, di ba? Pero, yung niloloko kasi ako ni paring A C, ako raw yung nagboses. Eh, pag ikaw kasi nagboses, oh, cut na to, ah, uh, for today's video, bahala ka na kay A C. <laughs> Ito po yun, ito po yun, nakita nyo, nakita nyo.
Para pala sa pader.
Si Jaroyd, si Jaray.
John Ray. Si John Ray pare, nung nadaan ako sa kanila.
Hindi ganyan yung kwento mo kanina, yung, yung word na word.
Hindi.
Si John Ray!
Oo, eh. Si John Ray pare, nung nadaan ako sa kanila, na, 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 nakita ko.
Ay, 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 ay.
Pare, nakaubo tapos may takip lang na kariton yung harap.
Hindi, layo natin ko.
Hindi, hindi, joke lang.
Hindi, eh, ano, ano.
Kaibigan natin pare yun, huwag natin lokohin yun.
Oh, teka mo, teka mo, mali.
Pare.
Eh, teka, eh, gara, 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 gara.
Saan?
Pare, yung toyo ba ginawa mo para sa sarili mo? Si Toto ay may toyo.
Hindi pare, para sa... Hindi pare, para sa... Ano na para, para sa ex-girlfriend.
Ano?
Eh, lagi na lang kami nag-aaway, wala nang dahilan, inaaway ako. Yung pala, yung pala gusto na akong hiwalayan.
Ah, di ba? Hindi, hindi mo girlfriend yun, tanga.
Ah, kapitbahay ko ba yun?
Kapitbahay mo lang yun.
O, teka, yung kapitbahay ko.
Yung mga pinag-uusapan niyo dyan, bukas na kayo mag-boss one oh eight, yung mga pinag- yung mga pambababae niyo. Bukas ka na magkaya sa Boss one oh eight.
Boss one oh eight daw eh.
Nandiyan dyan si Hillary.
Tahanan, tahanan po si Beejam nag-aaya sa boss.
<laughs> At saka pare, sa ganda kong mag-edit, kahit pa paano, yung sinabi niya na yun, <laughs>
Madadaya pa rin. Ang mangyayari na, nung lumapit siya sa camera, gusto ko doon.
Ano pala yun?
hindi, yung, eh, oh, yung salita niya na yun.
<laughs>
Ikot ng may layang lumipad, kung gulungin mo ay umag. Kamusta ka na? Sir, Sir Bob, Sir Bob. Maganda.
Sir Bam, may kiliti ka ba dyan? Sir Bam? Oo, oo, oo. Yung mga kagaguhan nyo, iayos nyo sa buhay.
Pare, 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 ihi, ihi ako ng ihi ito.
Oh. Pare!
May C C T V pala bago. Naka, nakapas titi ko, putang ina. Ayan ah.
Sa barangay, sa barangay.
Mano kailan tayo tumayo?
Pare, nila, pare, pare,
Pare, sa letra titi mo, ganito lang. Ah, malaki, malaki na kaya.
pare, pare, niline up ang pentel.
Oh, tapos hindi, oh.
Tsaka ballpen. Ngayon, ang nakalagay sa ads, ballpen.
Oh.
Ngayon, naghahanap yung mga member. <laughs> Ano, ano yung rason mo? <laughs>
Gago ka kasi, ayusin mo.
Ay, kanina tayo. Hindi na ko. Pre, ka- kahit painumin ko to ng...
Oo. Eh ako pare, sanay talaga ako sa sigawan, pare. Yan, si Boss A C. Siyempre, sa yung birthday boy natin.
Pare!
Oh, eh, ano natin, dati magkasama ngayon, na magkasama.
Love you all. Love you all.
Dati magkasama ngayon, magkaaway na. <laughs> Hindi, ganyan, pare, ganyan, yan. Ingat, ingat, ingat. Uy, hindi pa ba kayo uwi? Hindi pa kayo uwi?
Ireklamo si Monique.
Ano?
Hindi ka nagpaalaman.
Monique. Jik. Outing daw to.
Pare, ako may katwiran. Pare, ako may katwiran. Ako may ako may ako may katwiran.
Tama na yun.
Tignan mo nga kung yeah.
Pare, pare, kabawal seventy-nine.
Ay, birthday mo! Ay, birthday mo kahapon! Hindi pa na birthday! And the winner is, ano nagwagi, nakakita mo naman.
Pare, ako, hindi, ako, nag, ako nagbigay eh.
Ah. Ah.
Tita, mahuhumay ka.
Wala eh, malaki.
Wala, dalawa na nila.
Tita, parang bago kang plant. Bago ka bang reband?
Isa pa. Chorus na, chorus. Chorus na, chorus. Wala, pangit yung chorus ko.
Hmm?
Sino?
Ah, na, nag-uubo na yan, nag-uubo na, nag-uubo. Galing sa workshop nito eh.
Di ba? Ituloy mo. Parang,
Tuloy mo, gago ka. <laughs> Ah! Sakit! Ang sakit! Ang sakit!
Nagmamakaawa, nagmamakaawa.
ba't lumuhod? Ba't lumuhod? Hindi, kayo kasi.
Ang sakit. What's nene? What's nene?
Ay, gabi, naiyak.
Eh, tita.
Nawawala si Gaga, sumusuka siguro siguro. Dito siguro sa gilid. Hoy, Toto. Wala. Happy birthday. Happy birthday, pare.
Pare, pare, pare. I love you so much.
Love you. Tama na sa mga kaibigan natin sa Plaridel. Bakit?
Mga kupal.
Ah.
Oo na, wala.
Happy birthday. Ganyan, ganyan magyakapan yung nagpaplastikan lang. No?
Ito, ano kaya? Mo.
Ganyan magyakapan yung nagpaplastikan.
Ay, birthday, birthday.
Happy now sa iyong kaarawan. Yung tayo nag-aaning. Salamat, salamat.
Nakakatuwa, sabay-sabay kayong dumating. Mga nakamotor na kayo.
Liban.
Oo, sa ano, may babae dun eh.
Ay, ito, eh, edit na lang natin to. May babae na naman kayo pupuntahan.
Nagpang, ayan, nag, nagpanggap pang di babaero eh.
Ha? Hindi ko na-experience yan. Pero yung, oo, oh, yung one, two, sasapakin ko yun, sasapakin ko.
One, two. <laughs> Putang ina yun eh, no?
Sasapakin ko. Ay, police na ako.
Hindi ako, hindi, ah, parang dati ako, parang kasi paglalaban ko sa sarili natin.
Oo.
Ang pangit na kasi nung binusinahan tayo, wala naman tayo ginagawa, no?
Oo nga, oo nga, oo nga, oo nga. Di, lumipat ka, gawa ka pa flyover.
Parang dati, ito mo lang konti, ito mo lang konti. Suka ako eh, susuka.
Tama na.
Ito mo lang.
Lintik yung ano nyo, yung upo nyo, parang sa bahay.
May data ka ba, master? Pa, ay, hindi, ah, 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 ah,
Ah. Pakita mo kung sino ka! Sige, ay ayaw natin na ginagaya si pare dati. Pakita mo kung sino ka.
pwede ba yun? Ilalaban ko sa nag-aaway, pangit.
Oo nga, ay, hindi ka na nga namin i-invite eh. <laughs> Nag-uubo eh.
Nakakahiya na pala ako, no?
Time check, uh, three forty na. Ito, kasama natin si Dudut, tulog na. Tsaka syempre, parang dati, I love you. Tsaka ingat kayo si paring...
Love you too, pare.
Oy! Huwag mo na ayayin si paring Danny sa Bosswano. Eh, bad influence ka eh. <laughs> Pa pala si Melvin, ito ba? Oy, ito ba si Melvin? Ingat, ingat.
Ko dito.
Okay na, okay na. Ingat, ingat, ingat. Ingat.